Ay, nako. Sana hindi na ako masundan ng babaeng yun. <sighs> Ang hirap naman kapag habulin ka ng mga babae. Alam mo, Nay, kasalanan mo to eh. Pinanganak mo kasi akong gwapo. Sigurado, hindi na ako nasusundan nun. Makatulog na nga. Dala ko ba yun? Sino yun? Baka guni-guni ka lang yun. Makatulog na nga.
Babe! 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 Babe, pwede tayong mag-usap? Gusto ko lang malaman kung bakit mo ako iniwan. Ginawa ko naman lahat, di ba? Ako pa yung pagkukulang ko.
Apple, ba't nandito ka? Di ba matagal ka nang patay? Layuan mo na ako. Ayoko na sa'yo.
Pero babe, mahal na mahal kita. Ayoko mawalay sa'yo. Gusto ko magkasama tayo sa kabilang mundo.
Patahimikin mo na ako. Tsaka, magpahinga ka na rin. Matagal ka nang patay. Eh, hindi ako pwedeng sumama sa'yo.
Babe, tara na, samahan mo na ako sa kabilang buhay. Please. Babe. Hindi ko kaya, babe.
Sana panaginip lang to. Eunice? Ikaw ba yan? Di ba nagpakamatay ka?
Gusto ka namin makasama ng anak mo. Bakit mo kami pinabayaan?
Ano? May anak ako? Hindi ko alam.
Hindi mo ba alam? Nabuntis ako nung iniwan mo ako. Kaya ito, nagpakamatay ako ng dahil sa'yo.
Huh. Patawarin mo ako. Hindi ko talaga alam.
Pagbabayaran mo yung ginawa mo. Hindi ka namin papatahimikin ng anak mo.
Ayoko na. Patawarin niyo lang ako. Promise, magbabago na ako.
Hindi ako papayag. Pagbabayaran mo yung ginawa mo.
Umalis ka sa harapan ko. Ayoko na.
Pagbabayaran mo yung ginawa mo.
Promise, magbabago na ako. Patawarin niyo lang ako. Ayoko na!
Hoy! Gumising ka! Alam mo ba, kanina pa yung dalawang babae doon naghahanap sa'yo sa labas?
Thank you, kuya. Ginising mo po ako. Buti na lang panaginip ang lahat ng yun.
Ano ba pinagsasabi mo? Talagang gigisingin kita. Alam mo ba, ilang buwan ka na hindi nakakabayad ng renta dito? Gusto mo ba palayasin kita?
Oo, kuya. Babayaran ko naman yun eh. Wait lang po. Pupuntahan ko po muna yung mga babaeng nasaktan ko.
Hoy! Huwag mo ko iwan dito!
Buhay kayo? Patawarin niyo ako ah. Promise, hindi ko na kayo sasaktan.
Ha? Ano? Anong pinagsasabi mo? At ano ba yung nakain mo? At bakit ka nagbago?
Baby boy? Ikaw ba yun? Pumunta nga kami dito para sabihin sa'yo na okay lang sa amin. Kahit pagsabayin mo kami, basta huwag mo lang kami iwan.
Mali yun. May tamang tao para sa inyo. Tamang lalaking magmamahal para sa inyo. At hindi ako yun.
Ano? Hindi ka namin maintindihan.
Siguro tama nga siya, Apulia, no? Hindi na deserve yung mga katulad natin.
Pwede na kayong umalis. Bago na ako.
Hindi ka na nga.
Diyan ka na nga!